Ghost Hunter eighteen.
Hey, what's up mga kanteros yun? Uh, Ghost Hunter eighteen po no, muli nagbabalik no. So, uh, ngayong araw na to, uh, lalakad tayo, no, kikilos tayo hanggat ano pa, uh, maaga pa. So yun, uh, bago tayo magsisimula no, big love shout out po kay Ma'am uh, Luz Queen, um, uh, Ma'am Rogin Bisinisa, Ma'am Bibi Pulido, Ate Ita Is, Ate Isa Mismo Tulis yun, Ate Ruby Kayang. Uh, shout out din kay, no, kay uh, Monica Morales, Monica Sanchez, uh, kay Ma'am Hans Benigno, Atol din po na Sir Jonah Santos, no, Angging Similiano, Arlie Bagafuro, at saka si Ma'am Almira Mangkot, yan. Uh, Ma'am Sidora Bandrin Silar, Ma'am Judy Villa Carlos, um, shout out kay Ma'am Marian Castellan, uh, Sir Vicente Clemencia, uh, Josephine Sergio Cruz, no? At saka si Ma'am Mary Glenn Lumalag, no? At Ma'am Rizan Gandils, Rizan Van Gandils ba yun? Yan. Um, Lita Arquisa, shout out din. Uh, Chloe Marie, uh, Kay Mundihar, yan, shout out din sa inyo. Um, sa lahat, no, sa lahat na sumusuporta sa akin, no, may love shout out po sa inyo. Ito po ay ano, um, Ma'am Arlene, Ma'am Arlene Arellano, yan. Ah, ito po ay nagko-comment po sa upload natin video, Magdil, uh, Magdilan Timusan, Julieta, uh, Caro Paldino, yan, uh, Vivian Baula, user, Maricar Merto, Chris Dahuya, Jackie Ong, Mary Glenn Walag, Priscilita Basta, Rubilin Pudasas, Jane Manso, uh, Rochelle Dugay, Sunny Bitison Terrero, Alicia Manja, Julie Soyom, Lola Lucel, Viviana Timoteo, uh, Lealyn Pinita, Myrna Hortalino, Hortilano, uh, Alan Alapan, uh, Sandra Garcia, uh, Melin Lafida, uh, Luz Gloria Lara, Jing Seriaco, uh, Lizzie Garcia, Minda Madriaga, Maria Victoria, uh, Bulancia, um, Asteria Sabay, Lorna Pala, Palalun, I love you Sembrano, Maylin Coxin, uh, Kakaiba, no? Uh, si, ano ba to? Si Baisa, uh, Krin, Krinsulat, Krinsulat, no? Susan Tabuada, Jesusa Jesusa, Samsung, Eden Lukisan, uh, Lani Lorito, uh, si Arlene Darmi, uh, si ano, si Marjeline, uh, Rusa, uh, Nate Prado, Virgo, at uh, si ano, si uh, Annalyn, Ana Tiniklang Garcia, Clarita Albac, no? Uh, Juan Bayan, Ming Tanaka, Jackie Ong, Arlene Blanca, uh, Jin Kubawasi, no? Uh, Delia Ta Tamani, uh, An Anthony Nabalsi, uh, Emerita Vlog, uh, si Ma'am Nate, no? Shout out din, uh, Inspirational Drill, Rosalinda Almasar, Carlos Calungsod, Yolanda Sadaya, Rose Matias, Ryan Di Ramo, Hupia, uh, Satori, Satorian Spir- Spiritual. So, at saka kay, ano, kay Mama Jula Abong, uh, Carmila Saron, uh, shout out kay ano, si kay Ma'am, ano, Ma'am uh, Magalso, no? I love shoutout din po. Uh, sa lahat ng solid supporters natin, sa lahat ng um, ano, mga viewers natin, followers natin, maraming maraming salamat po. At mega love shoutout po sa inyong lahat, no? Basta comment lang po kayo kasi doon kasi ako talaga nakapokus, no, na uh, magkuha ng ano, may shoutout kasi syempre uh, doon ko lang talaga, no, uh, kung sino yung nagko-comment, yun ang ano ko, or i-message nyo po ako sa messenger ko para may shoutout ko kayo. So yan, uh, ngayong hapon na to, uh, ano, ngayong araw na to, uh, simulan natin, no. Uh, tayo na naman yung ano, tutugis na po, no, sa ano, uh, sa mga lobo. So samahan niyo po ako natuklasin ang mundo na puno ng hiwaga. So yan mga counter, uh, dito tayo sa ano, uh, maglalakad lang tayo, hindi natin ano, shortcutin doon. Uh, liliputin natin yung ano, yung kubo na yan, no? Dito tayo sa bandang baba magsimula, no? Para hindi tayo matiktikan. Kasi mahirap po talaga kung doon tayo. Uh, alam na nila na nakapasok tayo sa lugar na yun, kaya hindi na pwede, no? Hindi na pwede na doon tayo dadaan kasi lubhang delikado na po, mapanganib. So ngayon, sa ano, sa lahat ng nagtatanong dyan kung nasaan na po ba yung kaibigan natin yun, uh, si Exo. So hahalongkatin ko muna sa phone ko yung video na yun kung uh, ano ba yun, kasi sobrang tagal na rin, no? Ilang week na rin yan, uh, nakalimutan ko, no? So halongkatin natin yan, no? Baka makikita natin, may upload natin, no? Pero kung wala na yon, so wala tayong magagawa talaga, no? Tayo sa ano, camera ko, tayo sa ano, sa sa daan. May tao, isang babae, pero ano ba yan? Parang matanda na yung kanyang galawan. Ah, sundan lang natin mga ka. Pero mag-ingat lang talaga tayo. Wala, wala. Sundan natin. Wala. Bigla na lang nawala mga kantero. Dito siya galing. Naramdam ko yung kanyang malakas na pwersa at kakaiba. Bigla na lang siyang gumuho, tapos yun. Buti nakatago ako dyan. Oh. Ano kaya yan? Hindi ako dapat magkumpiyansa. Isang babae yun, mahaba ang kanyang buhok mga kanter. Bigla na lang nawala siya dito banda.
Dito siya biglang nawala. La. Laka. Ano nangyari? Ano nangyari? So yun mga kantero, bigla na lang nawala. Tapos, dyan talaga siya. Ang pinagtataka kung bakit siya nakarating dyan. Dyan dito, dito ko nakita. Tapos kanina, kita naman natin na lumampas talaga siya. So, ibig sabihin talaga, makapangyarihan siya. At yun, parang hindi lang kasi ano, masyadong makita kasi malayo. Parang nakamaskara din siya. Pero babae, iba yung nakamaskara na ano natin. Kasi lalaki yun eh. Ano kaya ang koneksyon ng mga to? Yan, malalaman natin mamaya kung ano. Balikan nga natin dito. Wala talaga. So, balikan lang talaga natin ang balikan. Sundan natin. Yung naka-golds ito. Ah. Kailangan may ito ka. Hey, pwede ba eh? Hanap tayo ng ano. Hanap tara. Ito. Ah, sige ito. Matulis to. Oh, yun. Ito yung gagamitin natin. May mutya naman tayo siguro. Parang naalarma din siya no kasi naano yung mutya natin. So ngayon, ang gagawin ko pa no, itatago ko lahat ng enerhiya nito para tingnan natin kung kagamit ba talaga siya ng ano. Kasi kanina bigla talaga nawala. So, dyan siya. Dyan siya biglang lumabas kanina. Dyan. Tapos, Tingnan mo siya dun, dyan tayo. Mayroon talagang enerhiya na sa paligid mga kanter. Dito yung kanina natin. Nangyari dito. La. Ah, kinakalayo sila dito. Huwag tayo magpatuloy. Kasi bigla na lang sa tuloy. So ang gawin natin, magtago tayo dito. No? Tago tayo dito. Itatago natin yung enerhiya natin. At saka enerhiya ng ano, ang enerhiya ng mga multo para tayo magtatago. Subukan na talaga natin. Hindi natin lalabas sa kanila. Yan. Oh. Ah. Tumakbo siya mga kanter. Ha. Ah. Ha. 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 Wow. Yun o. La. Yun, tingnan mo. Yung mga apak niya. Yun. Yung apak niya mga kanter. Sino?
Yan. Bigla na lang nawala. Imposible na nandito siya. Imposible na nandito siya. Diyan siya kasi may mga hapak dito. Yan. Yun. Tapos, ito pa oh. Yun. Ta. Oh. Mga hapak dito. So, ibig sabihin yan. Yan. Pero dito, biglang nawala yung ano, yung hapak. Pero ito, tatlo to, isa, dalawa. Grabe, ang taas ng talon niya. Oh. Tingnan natin. Ah, nandito. Oh, yun. Yan pa. So, ibig sabihin, pupunta yan sa ano, nasa unahan. Hanapin talaga natin. Oh my goodness, oh. Siya talaga yun. Confirm na to. Na isa din siyang lobo. Nung ano, nung akala niya na wala nang nagmamasid sa kanya. Kasi tinago natin yung kapangyarihan ng mutya. Yan. Bigla siyang nag-angas talaga. Oh. Nag-angas sa gilid natin. Hindi niya alam na nakatutok yung camera. Tapos hindi ko lang talaga binubulabog agad kasi alam na po natin, demokrasya tayo. Hindi pa natin confirm tapos titirahin natin. Ngayon, grabe ang lakas niya. Bigla na nawala yung pwersa niya. So ang gagawin natin ngayon mga kantero, patuloy tayo. Wow, ano yun?